Masaganang ipinagdiwang ang kaarawan ni Gob. Daniel R. Fernando, hindi lamang sa Kapitolyo para sa mga empleyado,
Happy birthday, Gob! We love you!
Happy birthday! Thank you, Gob!
Kundi para na rin sa first 200 na mga Bulakenyo customers ng Jollibee, McDonalds, Shakey's, Chowking at Greenwich sa buong lalawigan ngayong May 8, 2024. Lubos ang pasasalamat ng mga naka-avail ng birthday treat na ito.
Nakaka-overwhelm. Nakakasaya kasi di nakakalimutan ni Gov yung mga ordinary people. Lahat, everybody happy sa birthday ni Gov. More birthdays to come pa po, Gov. Thank you po sa pa-treat niyo po sa amin.
Happy birthday, Gov! Happy birthday, Gov! Happy birthday, Gov!
Happy birthday, Gov!
Happy birthday, Gov!
Happy birthday po. Sana po marami pang birthday ang dumating sa inyo. Maraming salamat po sa binigay niyo po sa amin. Almusal.
Thank you po, Gob. Delivery pong pagkain. Salamat po, Gob. Happy birthday po.
Birthday po, Gob. Salamat po sa pa-lunch. Pambawi sa gutom bago po magtrabaho.
From BSU po, tourism student. Salamat po sa inyong birthday treat.
Happy birthday,
Happy birthday, Gob. Nabusog po kami. Salamat po.
Gob, maraming maraming salamat at makakakain na kami bago magtrabaho. Salamat po.
Happy, happy birthday po, Gob! Maraming salamat po!
Happy birthday po, Gob. Salamat po. Gob, happy birthday po. Salamat po sa Greenwich.
Gob, maraming maraming salamat po dahil sa binigay mong breakfast sa amin. Gob, happy happy birthday po ulit.
Happy birthday po, Gob! Maraming salamat dito sa pagkain na ibinigay niyo po sa amin.
Maraming maraming salamat po sa free food to Governor Daniel Fernando. Happy happy birthday po. Sana po mas marami pa kayong matulungan.
Happy birthday, Gob! Thank you. Salamat sa pagkain.
Happy birthday! Thank you! Thank you! Happy birthday, Gob! Maraming salamat po sa inyong free meal. Salamat po. Thank you po, Gob!
Happy birthday, Gob! Happy birthday po!
Birthday, Gob!
Birthday po!
Birthday po!
Mula sa McDonald's, BSU Malolos, happy birthday, Gob! Number one! Woo!
Nauna na rito ang pagdiriwang din ng banal na misa para sa kaarawan ni Gob Daniel. Kasunod ang masayang pagdiriwang kapiling ang mga local chief executives, NGOs and NGAs.
All branches ng Jollibee, all branches ng McDonald's, yun na, first 200, libre ko, ititreat ko. Kanina nagkakagulo sa labas kasi gusto ko ma-extend. Sabi ko, wala na akong pera. Wala na akong babayad dyan. Ginawa ko lang yun because pasalamat ko sa Diyos kapag at binuhay pa niya ako at binigyan po ng panibagong lakas. Again, thank you sa inyong pagbati, sa inyong panalangin. Maraming, maraming salamat po.